Guys, manunulungan sana kami. Ngayon, si call center, walang kahanda-handang sako.
Ano ka tatambakan?
Ari nga, tingnan mo naman at magkakalandslide na.
Diyos ko. Mukusahin namin guys ang kabak na bahay ni call center. Ay nakatagilid ng ganyan. <laughs> Paubos na ang, paubos na ang lupa.
Tingnan mo naman, oh. Walang ya, humingi pa kami ng saklolo din eh.
Kaya nga, kahapon hindi ako nasundo, may kainan. May ngayon may gawa ang tambakan din eh. Nasundo ako. Ang gagaling nyo. Ang gagaling nyo na.
Ganyan talaga, mami.
Game na, paano magtatambak din eh? Nasa harapan niya para din na naman agbang. <laughs> Ilipat din eh.
Tingnan niyo naman guys, oh, landslide na. Dini na lang kaya natin itambak. Kumuha
Hindi, para pantay, hukayin na lang natin to.
Paikot.
Oo, para ang bahay niya nakalutang. Elevated. Go.
Walang iya ang mga, para kang architect eh.
O, architect na architect ang datingan ko sa pag-iisip. Lul- lulutang ang bahay ni call center tataas, parang elevated. Lahat ito, agbang.
Kaya nga, yun na lang kaya.
Oh.
Naman makakatulong.
Ana, ana? Ana? Ana?
Akala ko pa naman makakatulong siya. Hindi pala, lalo palang gigibain.
Ayan, nagkiling na ang ulo ni call center.
Uy, hindi ikaw na lang slide Ba't ikaw nakili?
Guys, ari ka naman frozen, ari ipakakain. Diyos ko, tinan mo naman.
Kanino pa ka nabili?
Ako hindi makapasok ako tuluan din.
Okay lang daw, sabi ni Sisi.
Sige.
Babaldahin kita.
Kaya tulong na. Ano, kamusta kayo? Ay, namiss ko kayo.
Yeah.
Namiss ko kayo.
Ba't hindi ka nakapunta din eh? At
Nasundo ako ngayon. Kahapon hindi. Ano? Tapos kung kailan ubos ng handa, tsaka nyo kuya ano.
Eh, kailangan nga daw ng...
Tara na, maghahakot na.
kailangan ng presensya mo.
Eh, ano kang gagawin?
Wala nga tayong sako.
Ay, ang galing mo magpagawa.
Nagpandalas pa naman ako. Nagpakabasa na ako sa ulan.
Akala niya eh, talagang kailangan, kailangan mo ng tulong.
O baha.
Ay, ang dami mong ano dun ha.
Wala daw ako. Paano tinawag ko nung tinawag sa video? Putang ina yung mga kambing kasi kayo.
Sila may kasalanan ng ano.
Ano?
Mano? Nasaan ang, nasaan ang kaluluwa mo, Mano?
Putang ina ni. Kaya naman akala naman kayo, pinabayaan ko na kayo. Ako'y nandun sa amin at ang layo ko, bagyuhan. Wala naman lumipad ako papunta dito. O ngayon, nandito na ako.
Ma, Go, gawin mo na yun.
Pabahain doon at ako'y maglilimas. Basa ako.
Sana.
Dapat bumili na nga tayo ng sopasin ngayon at mamaya ako'y basang-basa. Hindi ako makapasok din eh.
Di manghiram ka na lang ng damit.
Nangihiram na naman yun yung damit na hiniram ko kay Lips ng isang araw nang pinaligo niyo ako sa, ul- sa lawa. Eh, ano, hindi ko pa rin sasauli. Nandun pa nakasampay. Manghiram na naman ngayon. Ayoko na manghiram.
Sino magluluto?
Si Sisi, ay, ganito gawin mo. Habang kami ay nasa lawat nag enjoy bibili namin ang pangsopasen para ikaw ay makapagluto na dito. Di pagdating namin, luto na.
Pagdating nyo, ako'y tulog, wala ang sopa. Magagaling kayo? Ako ang pagluluto, tapos kayo pa na yung enjoy, lango yan ang lango yan.
Eh di, Sumunod. Eh di sumunod ka na laang. Sumunod ka na laang para nakapag-enjoy ka. Basta luto na ang sopas. Kailangan yun ang unahin na priority natin na sopas. Pwede?
Ang umano'y tigilan mo. Sa susunod-sunod at ikaw ay ipapunta dito, magdadala ka na ng maleta. Alam mo naman pag ikinapapunta dito, ang kaluluwa mo'y ayaw ng palising.
Ulaga.
Ay, Rina.
Ulaga ka?
Ay, gulat ko na din.
Pagdadalhin ako guys sa mga gamit-gamit ko. Eh, ari nga eh, basang-basa na ako. Ano na ko ng ulan, sinugo ko ng ulan para lang ako makapunta din eh. Eh di ko ako nagdala ng mga gamit ko. Ako'y basang-basa, pati ang mga gamit ko.
Sa maleta mo nga dapat inilagay.
Ang Big pengin maleta.
May maleta dyan ah.
Uwi ako sa amin.
Kayo pang...
Sabihin ni Ine, ano ka gagawin mo galayas ka na? Bay, uho, at ang bagyo dito yata hanggang next week pa, eh di dun muna ako maninirahan sa buod.
Nag-evacuate si Mo.
Iniwanan ng ina.
Si call center, papa-arte pa, eh nagluluto na rin naman siya ngayon, ay pa-diretso hanggang sopas. Nag- Nagpiprito na din naman ng longganisa eh.
Kaya nga.
Ako tigilan ninyo. Habang kayo nag enjoy ako'y nagkukukod ko rin eh sa pagluluto. Magaling kayo. Aray, natalabsikan pa.
Ayan. Masama ang sinasabi mo.
Karma!
Karma.
Karma yan.
Ano ba ga?
Alam mo ikaw, ako iimot na imot sa iyo. Nagawan mo ng paraan na ako'y masundo mo ngayon. Na nakasalakas ang ulan. Kahapon ay nagpapa, nagmamakaawa lang ako sa video. Kahit ako dalhan, hindi ako nadalhan, hindi ako sinindo. Ngayon magtatambak. Sinundo niyo ako. Pag talaga pagpapahirap, ako'y nasusundo.
Yeah, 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 yeah.
Tara, bibili tayo sa pasain.
Saan ka punta niyo?
Tara na! Bibili siya puti!
Bibili nga sa pasain. May payong ka dyan. O magmamayong.
Di kayo pa sa akin dapat kaya magpapayong.
Ay, wala ka din eh!
Talagang mga ulaga. Diyos ko.
Baka kami mabasa ng ulan. Kayo ay mga ano.
Ay, tingnan mo, tingnan mo.
Hoy, babad na babad na ako dito!
Hindi. Si Nilay nakapayong.
Mga tililing nga.